Hi guys, ito pala yung problema ng sapatos ko. Kasi matagal lang hindi ko isinuot. Matagal kasi na hindi, matagal na kasi na hindi na ako nagtatakbo. Kaya, ayan. I-try ko siyang i-repair kasi ang gandang lambot sa paa to. Hindi masakit yung paa ko. Kahit malayo ang lakarin, takbuhin, hindi masakit ang paa. Tanggalin ko na lang lahat. Ayan, tinanggal ko na lahat. Kailangan kong i-repair tong sapatos na to kasi ang ganda niya talaga, as in. Matibay siya, Adidas. Uh, nagkaganito lang kasi hindi ko na nga sinusuot. So, ngayon, tumaba na naman, nag-stop na mag-exercise, kaya kailangan ng i-repair. Kaya ito ng bag kapag matagal nang hindi ginagamit, yung bag magbabakbak. Tapos ito naman ma matatanggal yung ano dito niya, oh. Let me try.
Hi guys, ayan, para-paraan para sa mga O F W kasi pwede pa yung isuot.
Unti, hindi nilagay ko to.
So, ayan guys, nilagyan ko na ng ano, ng rugby. Ay, hindi rugby. Ah, uh, basta yung pang ano ng sapatos nila dito kasi bawal mag bawal silang magtinda ng rugby dito.
So, ayan guys, titingnan ko mamaya. Uh, titingnan ko bukas kung didikit siya. So, ayan. See you tomorrow. Yung isa, hindi, walang problema. Itong isa lang. Pakita ko.
Ayan guys, nilagyan ko ng mabigat para didikit siya. Pero hindi ako nakontento, nilagay ko sa paanan ng lamesa. Mas mabigat. So, ayan na, kinabukasan na to guys. Check ko na yung result. Ayan, hindi siya masyadong dikit. Kaya, kaya nilagay ko na lang sa box ko guys para patahin ng kapatid ko. Sayang naman, magkapaa naman kami. So, pwede na niyang gamitin. So, ayan guys, yan lang ang video ko ngayon. Thank you for watching. Ayan, para-paraan tayo guys. Maraming salamat sa mga nagasuporta sa akin. Shout out sa inyong lahat dyan. At ingat palagi guys. And God bless. See you on my next vlog. Ayan. Bye!